Kung iisipin, ang daming mga symbol nito at Jennifer eh. Meron silang pinapakita na ano, oh, Pandango sa ilaw guys. Yun, naalala ko na kung bakit sila may mga light sa kamay. Guys, iyon yung mga isa sa mga traditional na mga sayaw na dito mula sa Pilipinas. Pandango sa ilaw. Mabuti na lang naisingit ko yun guys. Nakakahiya sa mga taong nakalimutan. Tapos ako, taga Pilipino pa naman ako, nakalimutan ko. Minsan guys, talagang ang masayang umaga sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Napakasaya ko dahil isang magandang lakaran na naman ito. Samahan ninyo ako sa loob ng Pasig River Esplanade here in Ermita. Nakakatuwang isipin na may mga ganito tayong pwedeng mapuntahan. Kaya ano pang inaantay ninyo? Samahan ninyo ako para talagang maiikot ko kayo at maipakita natin ang kagandahan ng Pilipinas. Guys, ang saya dahil sa ganitong uri na ating lakaran, talagang napapatotoo ko ang lahat ng aking sinasabi. Pansinin niyo guys, ngayon lang ako naglakad na nag-shade kasi sa tindi ba naman ng init ng araw. Takot na si Boggskie dahil sumasakit din ang aking mga mata. Sa aking paglalakad, nakakatuwa dahil minsan nakakausap ko kayo. Pero lakad ka. Sabi ng iba, maganda daw dito kapag talaga daw sa gabi. Mukhang halata naman dahil ang nagpapaganda sa ating paligid na ating nilalakaran. Kaya pala umaagaw pansin sa akin ito, per itong mga statue na to na may mga ilaw. Sa isang uri ng isang lakaran talaga, ang sarap magkwento. Tulad dito. Ang saya ni Boggskie kasi kala ko hindi tayo makakaikot sa mga hectic schedule niya. Dahil dito, maraming salamat na naman, Per, na samahan mo ako sa isang panibagong lakaran tulad dito sa Pasig River Esplanade. Kaya ang sarap ipakita at kalinisan ang kagandahan habang naglalakad tayo, tuloy-tuloy lang habang andito pa si Boggskie. Kaya guys, samahan niyo pa ako para lang ikutin natin, ipakita natin ang kagandahan mula dito sa Pilipinas. Ang sarap maglakad, no? Ang daming kwento na naman sa inyo ni Boggskie. Itong mga nakikita ko sa paligid, talagang ang lakas maka-impact para sa akin. Guys, ang ganda na naman ipakita. Ate, regards sa mga Labasan family, maraming maraming salamat sa munting ating pagkikita at pagsasama. Guys, agaw pansin sa akin itong mga makukulay na mga bulaklak na talagang gumaganda sa ating paligid sa tuwing lumalakad tayo. Kasi kapag naglalakad ako guys, talagang ang hirap. Imaginein mo kapag nasa Manila ka, saan pa ba pwede? Baka naman matulungan ako ng mga iba nating mga followers dyan. Pwede kayong mag-comment. Mag-type nyo lang kung anong mga park na pwede ko mapuntahan tulad dito sa River Pasig Esplanade. Nakakatuwang isipin dahil sa uri ng ating mga linalakad, nakakakita tayo ng isang panibagong paglalakad para ipagmalaki kung ano ang meron dito sa Pilipinas. Napakasayang umaga ko, ang sarap ipakita, ang sarap magkwento sa tuwing dumalakad si Boggskie, nakakausap ko ang lahat na nagmamahal sa akin. Wow na wow na naman ako sa isang umagang kay ganda. So dito guys, oh, habang naglalakad, ang dami ko napapansin. Ito yung natutuwa ako. Dito muna ako pumwesto, super init talaga. Para lang talaga maipakita ang paligid ng aking nilalakaran. Wow na wow sa ganda. Nai-imagine ko kung talaga ang lahat ng mga tao masyadong mga disiplinado, ang linis ng aking nakikita. Pero guys, take note, kahit papano maayos at malinis na ito. So ayan yung nakikita ninyo sa paligid na iba't ibang mga condominium, iba't ibang mga establemento, kung ano mang mga pwedeng makita rito na nandito tayo sa River Pasig Esplanade. Wow na wow ako. Take note, Jennifer, agaw pansin sa akin yung dating pinagtrabuhan ni Mama, yung Fiati University. Ma, nandito kami, nakita ko, kumbaga bagong-bago ito para sa akin. Ang sayang ipakita at ipagmalaki na may ganitong uri tayo na napuntahan para maglakad, makapag-form of exercise through walking or jogging. Isang napakasayang umaga sa ating lahat at natutuwa ako sa isang magandang araw na simula kahit papano nasamahan tayo ng aking kaibigan na si Jennifer. Guys, ang sarap magkwento. Nakakatuwa. Talagang nag-enjoy ako at nasolo na naman natin ang isang lakaran. Natutuwa talaga ako. Ang laki ng Pilipinas pero sa aming mga napupuntahan, nasosolo ni Boggskie. Guys, oh, kung iisipin, ang daming mga symbol nito at Jennifer eh. Meron silang pinapakita na ano, oh, Pandango sa ilaw guys. Yun, naalala ko na kung bakit sila may mga light sa kamay. Guys, iyon yung mga isa sa mga traditional na mga sayaw na dito mula sa Pilipinas. Pandango sa ilaw. Mabuti na lang naisingit ko yung guys. Nakakahiya sa mga taong nakalimutan. Tapos ako, taga Pilipino pa naman ako, nakalimutan ko. Minsan guys, talagang sa mga nakikita ko, talagang totoo. Kapag naglalakad ka, nakakausap ko kayo. Kapag meron ako nakikita, may naaalala ko. Di ba ang sarap ng feeling? Kasi kinikwentuhan ko na kayo, nagbe-benefit din si Boggskie sa lahat ng kanyang ginagawa. At the same time, bumabalik yung mga dating mga past na mga nakikita ko sa mga uri ng mga statue na to, bumabalik ang ating mga naaalala, yung mga panahon tayo nag-aaral. Wow na wow na naman ako sa isang panibagong araw.
So dito naman tayo sa kabilang side guys para makita ninyo ang linis at ang saya ng aking nakikita. Wow na wow talaga ako. Tapos habang naglalakad ako guys, nakakausap ko kayo. Ang sarap kasi ng pakiramdam ko kapag talagang nagkakaroon ako ng chance makaikot. Ang sayang umaga. Dito sa corner to, meron tayong police officer na kung saan siguro para magbantay, para to maintain for safety hours sa ating paglalakad. Ang sarap talagang makakita ng isang uri ng ganitong lakaran para naman at the same time na ipagmamalaki rin natin kung anong meron sa Pilipinas. Nasa ilalim tayo ng tulay na para makita nyo. So, habang naglalakad, yan oh, na medyo nasosolo ni Boggskie yung ating nakikita dahil nga walang masyadong tao. Kasi ito guys, pwede itong puntahan. Ang ganda ng effect na to kung siguro sa hapon, yung magdidilim na dahil sa mga lights. Pero hindi ako pwede doon guys dahil ang gusto kong makita, lilibutin natin para ma-enjoy natin kung ano yung ating pwedeng nakikita sa lahat ng aking napupuntahan, sa lahat ng aking ginagawa, sa lahat ng aking linalakaran. Dadalhin ko kayo sa iba't ibang uri ng kung nasaan si Boggskie. Napakasaya ko talaga at hindi kami nagkamali ni Fer. Tinanghali man kami lumakad para pasyalan ito, hindi ako nagsisi. Bago bumalik si Boggskie sa Singapore, naidala ko kayo dito sa River Pasig Esplanade here in the Philippines. Agaw pansin din sa akin itong mga bato na to, na ito yung ating nilalakaran. Wow, ang saya! Pasok na pasok sa aking paningin ang lahat ng aking nakikita. Andito naman tayo sa ibang other side kasi pahaba siya na marami kayong pwedeng makita. Ang sarap ng pakiramdam, muling nagbalik si Boggskie sa Pilipinas para dadalhin ko kayo, iikutin natin ang iba't ibang mga kagandahan mula sa Pilipinas. Lakad pa tayo, parang kakaiba to. Pawis kaagad si Boggskie. Pag talagang naglalakad talaga ako guys, wala akong uurungan. Mainit man yan pero deep inside, hu hu hu. Dahil nga lalong pumuputi si Boggskie. Pero nag-e-enjoy ako. Ang lahat ng ginagawa ko para sa inyo. Wow na wow na naman ako talaga, Per. Per, puntahan mo to, sabay mo na ako. Tingnan mo ito habang nilalakaran natin to, Per. Humarap ka na. Yan ang gusto kong makita. Sabayan mo na ako sa aking paglalakad para talaga makita nila kung gaano kaganda ang ating napuntahan. Wow na wow ako sa ganda. Wow na wow ako sa katahimikan. Wow na wow ako sa kalinisan. Napakasayang umaga sa lahat na nagmamahal kay Boggskie. Muling nagbalik para lang iikutin natin at ipagmalaki ang kagandahan ng Philippines.
Di ba itong nag-start pala ito, this year lang ito, ng January 22, na inopen na nila to into the public para talagang magkaroon ng isang uri ng isang lakaran para sa mga tao mahihilig lumakad. Grabe ah, this year guys, ang swerte ko naman kahit papaano, kaya naman pala nakikita ko marami pang pwedeng gawin at maipaganda nila. At kung i-google nyo ito guys, ang saya at ang ganda. I-type nyo lang yung Pasig River Esplanade at makikita ninyo kung ano yung mga pwedeng makita kapag hapon, kapag gabi, at talaga nag-e-effect ang lahat ng mga ilaw sa loob ng Pasig River Esplanade here in Ermita, Philippines. Yung ating nakikita mga mini boat na kung saan itatry daw namin yan ang sakyan pabalik sa aming natitirhan. Guys, sana nag-enjoy kayo sa munting lakad namin mula dito sa River Pasig Esplanade here in Ermita, Manila. Ang sarap ng pakiramdam dahil sa tuwing lumalakad ako, lumalabas ako, lagi kong iniisip para mapasaya ko kayo. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, Labasa family, and to all my ES Pinoy family. Maraming maraming salamat sa lahat na nagmamahal at nagtitiwala kay Boggskie. Muli ako andito na muling paulit-ulit na nagpapasalamat at ipinagmamalaki kung saan man sa mundo si Boggskie, kasama ko kayo. Muli, isang masayang umaga, magandang hapon, good evening kung saan man kayo nandoon, at ingat mga kaboggskie.